Maligayang pagdating sa aking channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinakadakilang misteryo ng abyasyon sa ating panahon. Ang pagkawala ng Malaysian Airlines Flight MH370 ay nagbigay kalituhan sa mga investigador at sa publiko sa loob ng halos isang dekada. Ano nga ba ang nangyari sa flight na ito? At bakit hindi natin matukoy ang tiyak na sagot? Samahan niyo ako habang sinisiyasat natin ang misteryosong paglalakbay ng MH370. Noong Marso 8, 2014, ang Malaysian Airlines Flight MH370 ay umalis mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, patungo sa Beijing, China. Mayroong 227 pasahero at 12 crew members sa loob ng eroplano na may iba't ibang nasyonalidad, kung saan karamihan ay mga Chinese. Ang Boeing 777-200ER, isang napakakumpiyansang sasakyang panghimpapawid, ay inaasahang makarating sa destinasyon sa loob ng wala pang 6 na oras. Wala pang isang oras mula sa pag-alis sa 1:19 ng umaga, Malaysian time, ang transponder ng eroplano ay nagpadala ng huling komunikasyon. Ang kapitan na si Zaharie Ahmad Shah ay nagpaalam ng "Good night, Malaysian 370." Pagkatapos nito, ang eroplano ay lumihis sa planadong ruta nito tungo sa kanlurang pantawid ng Malay Peninsula at patungo sa Andaman Sea. Ang military radar ay nag-track sa hindi pangkaraniwang pagbabago ng kursong ito bago mawala ang eroplano sa radar screens.
Agad na inilunsad ang isang multinational search effort na unang nakatuon sa South China Sea. Ngunit ayon sa satellite data analysis, ang eroplano ay lumihis patungong timog, patungo sa malawak na Indian Ocean. Sa kabila ng isa sa pinakamalaki at pinakamahal na search operation sa kasaysayan ng abyasyon, na kinasasangkutan ng maraming bansa at high-tech na kagamitan, nananatiling mailap ang pangunahing bahagi ng eroplano. Noong Hulyo 2015, isang mahalagang breakthrough ang nangyari ng isang flaperon na kalaunan ay nakumpirma na mula sa MH370 ay napadpad sa baybayin ng Reunion Island sa Indian Ocean. Ang mga sumusunod na pagkakatuklas ng debris sa baybayin ng Madagascar, Mozambique at Tanzania ay nagbigay ng ilang pahiwatig. Ngunit ang mga hiwa-hiwalay na piraso na ito ay hindi sapat upang lutasin ang misteryo. Ang pagkawala ng MH370 ay nagbunsod ng maraming teorya. Ang iba ay nagmumungkahi na malalang mekanikal na pagkabigo o sunog. Ang iba naman ay nag-isip ng posibleng hijacking o sadyang aksyon ng isang tao sa loob ng eroplano. Ang mga conspiracy theory ay mula sa alien abduction hanggang sa government cover-ups. Gayunpaman, nang walang konkretong ebidensya, ang mga ito ay nananatiling espekulasyon lamang. Ang pagkawala ng MH370 ay nagdala ng malalaking pagbabago sa kaligtasan at tracking ng abyasyon. Ipinakita ng insidenteng ito ang pangangailangan para sa mas mahusay na pag-track ng mga eroplano na nagresulta sa mga bagong regulasyon na kinakailangan ang mas madalas na pag-uulat ng posisyon ng mga eroplano. Ang internasyonal na komunidad ay patuloy na nagtatrabaho sa pagpapabuti ng mga teknolohiya upang maiwasan ang ganitong trahedya sa hinaharap.
Sa kabila ng pagtigil ng opisyal na paghahanap noong Enero 2017, ang mga pribadong entidad at mga pamahalaan ay paminsan-minsan pa ring bumabalik sa lugar ng paghahanap na hinihimok ng bagong data o teorya. Ang mga pamilya ng mga sakay ng MH370 ay patuloy na naghahanap ng kasagutan. Umaasang balang araw ay malulutas ang misteryo. Ang kwento ng MH370 ay isang makabagbag damdaming paalaala ng kahinaan ng buhay at ang mga limitasyon ng ating teknolohikal na kaalaman. Bagamat hindi pa natin hawak ang lahat ng kasagutan, ang paghahanap ng katotohanan ay nagpapatuloy. Salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang malalim na pagsisiyasat sa mga pinakaintrigang misteryo sa mundo. Hanggang sa susunod, manatiling mausisa at manatiling ligtas.